Hello, mga ka-vlogs! Kumusta, kumusta na kayo dyan? Mega mega love shout out! Welcome to my channel, HOLLYLAND ADVENTURE TV. Sa mga di pa nakasubscribe, mag-subscribe lang po kayo at manood lang po kayo sa mga videos. At pakiclick lang yung bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko dito sa aking munting channel. Maraming salamat po sa mga nag-support dito.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
At ating vlog ngayong araw na ito ay tungkol sa pamimigay ng bigas ni Tapales sa kanyang barangay. At ito, ipapakita ko ang video.
Nais po natin, nais kong batiin, okay? Kudos to you, Marlon Tapales. Si Marlon Tapales po, hindi nagbigay ng kilo-kilo. Hindi po nagbigay ng for content only. In fact, Marlon Tapales isn't even a content creator. Hindi naman YouTuber si Marlon Tapales. Pero si Marlon Tapales, mga kaibigan, nagbigay po siya ng tone-toneladang bigas sa kanila pong probinsya. Saan nga ba yung probinsya ni Marlon? Lanao, Lanao. Yan po, mga kaibigan. So, di ba? That is commendable. Ngayon, yung mga nasa boxing industry, binati na po siya, lahat po ng mga nasa boxing. Kasi hindi po biro, men, yung pinamigay po niya, tone-toneladang bigas. Okay, ngayon, syempre hindi magpapahuli ang mga kangkong. Pumasok na naman yung mga kangkong vloggers, yung mga kangkong na mga, alam mo na, medyo walang talino, mga kangkong fan. At sinabihan na naman si Marlon Tapales na, "Marlon Tapales, ginagaya mo lang ang aming Diyos-Diyosa na kangkong." What? Di ba? Yun, doon po makikita natin, mga kaibigan, ang kaisipan ng mga kangkong nito na wala silang ibang kilalang boksingero kundi si Kangkong lang. Di ba? Nag, ano na, tawag dito, nag-gift giving na, giving back to the community na si Marlon Tapales. Tapos sasabihin nyo na, hindi, ginaya niya lang si Kangkong. Guys, not everything is about that fighter. Naintindihan nyo? Hindi po lahat ng bagay, ikokonekta nyo na lang sa taong yan.
Yes.
Bakit? Eh kung gustong mag-pass ng blessings, gustong mag-overflow ng blessing ni Marlon Tapales sa kanyang mga karatig nayon, mga kapitbahay niya, mga kanayon niya. Bakit nyo idadamay si Kangkong doon? Walang kinalaman si Kangkong sa pagbibigay ng bigas ni Marlon Tapales.
Ano masabi nyo sa video ni Silver Voice TV? Binanatan niya si Quadro Alas, namimigay ng bigas daw, hindi kilo-kilo, kung hindi sako-sako sa mga kapitbahay ni Tapales. O ano masabi nyo? Mag-comment na po kayo dyan at ating babasahin yung mga comment nyo. Mega mega love shout out. See you on my next LS. Maraming salamat. Bye bye!